Naniniwala ka ba sa mga anghel o guardian angel? Dahil baka may nais na itong ipabatid sa inyo, subalit hindi mo lamang nauunawaan. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa videong ito ay ating alamin ang mga palatandaan, senyales o sign na nasa inyong bahay o nasa paligid mo lamang ang iyong guardian angel. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang mga anghel ay nasa kahit saan. Parati silang nakasubaybay sa atin at sa bawat isa sa atin ay may mga naka-assign na guardian angel. Parati silang nariyan upang tayo ay i-assist, gabayan at alagaan, at alalayan sa ating pang-araw-araw na buhay. Ito ay nangangahulugan lamang na maaaring nasa loob na rin sila ng ating mga tahanan. At maaaring sa maraming pagkakataon ay nagpapahiwatig na sila na sila ay nariyan lamang, subalit hindi natin pinapansin. Kaya naman sa videong ito ay ating alamin ang 9 na senyales o sign na nagpapahiwatig na pala na ang iyong guardian angel ay nariyan lamang. Number 1. Kung makakita ka ng balahibo ng ibon sa inyong bahay o sa inyong silid na imposible namang mangyari sapagkat wala namang ibon sa paligid o nakasarado naman ang mga bintana o pintuan. Ito ay isang patunay o senyales na ang iyong guardian angel ay nariyan lamang at nakaalalay sa iyo at nag-aantay lamang ng iyong pagtawag o paghingi ng gabay. Number 2. Kapag makakita ka ng barya. Ang pagkakakita natin ng mga barya ay madalas na ring nagaganap sa atin. Subalit, sa ilang pagkakataon ay marapat na bigyan mo ng pansin ang mga detalye nito. Ano ba ang date na nakasulat sa barya? May koneksyon ba ito o kaugnayan sa iyo, sa iyong iniisip o mga ginagawa bago mo makita ang baryang ito? Sapagkat sa mga palatandaan na maaaring nasa barya o coins na napulot mo, ay naroon din ang kasagutan na hinahanap mo.
Number 3. Spiritual chill. Malaki ang possibility o posibilidad na kung mayroong presensya ng anghel sa inyong paligid o sa inyong silid, ay maaari kang makadama ng spiritual chill o animoy kinikilabutan. Ito ay sapagkat ang mga anghel ay mga nilalang na mayroong mataas na frequency at sa oras na sila nga ay nasa same space mo o malapit sa iyo, ay posibleng magbago rin ang enerhiya ng paligid. Sapagkat ang mga anghel ay energizing, kaya maaaring kinikilabutan ka, subalit hindi dahil sa takot. Number 4. Mayroong umuugong na tunog sa inyong tenga. Kung wala ka namang problema sa pandinig o medical condition at makaranas ka na parang may kung anong tunog o sound ng iyong naririnig, subalit hindi mo ito maunawaan, ito ay maaaring ang iyong guardian angel na. Kung magkataong maranasan mo ito, maaaring ikaw ay nakatune in sa divine tune ng mga anghel o ng iyong guardian angel. Pinaniniwalaang ito ay animoy nagriring o umuugong sa tenga sapagkat ito ay maaaring ang mensahe ng iyong guardian angel na hindi mo pa marapat na marinig. Ito di umano ang pamamaraan ng mga anghel upang ilagak sa iyong isipan o i-download sa iyong isipan ang mga kaalaman at mensahe at hanggang ang iyong kamalayan at ang iyong consciousness ang mag-translate nito sa iyo sa tamang oras. Number 5. Panglima naman ay ang pakiramdam na ikaw ay komportable at kalmado, na animoy mayroong nakaalalay sa iyo at nagagalak ang iyong espiritu. Ang kanilang presensya ay maaaring magdulot sa iyo ng positibong enerhiya at confident. Kaya naman sa oras na maramdaman mo na medyo umiinit ang temperatura sa paligid na maaaring nagdudulot ng kaligayahan at kaluwalhatian sa iyo, maaaring ang iyong guardian angel ay nasa paligid lamang. Number 6. Awit ng Anghel. Kung sakali namang makarinig ka ng mga musika o himig na out of this world ang tunog at makapanindig balahibo, ito ay maaaring pamamaraan ng iyong guardian angel upang ipabatid ang kanyang presensya. Number 7. Kung sakali naman na makaramdam kayo ng excitement o kaba ng walang ano-ano o walang dahilan, kung mangyari man ito, ay maaaring pahiwatig na nasa paligid lamang ang iyong guardian angel.
At nagkokonek ang presensya nito sa iyong solar plexus chakra. Makatutulong ito upang makapag-isip ka ng tama at maging wais sa mga pipiliing desisyon. Number 8. Halimuyak. Kung sakaling makalanghap kayo ng matamis na halimuyak na hindi mo naman batid kung saan nanggagaling o nagmumula, ito ay isa ring maaaring pamamaraan ng iyong guardian angel upang ipabatid sa iyo ang kaniyang presensya. At ang panghuli ay kung makaramdam ka na hindi ka nag-iisa sa iyong silid. Pakiramdam na hindi ka naman kinakabahan o kinikilabutan, kundi pawang comforting feeling. Hindi rin nakadarama ng takot, kaba, kundi peace of mind at kaginhawahan. Ito ay isang senyales rin na nasa paligid lamang ang iyong guardian angel. At iyan ang 9 na senyales na maaari mong ikonsidera upang malaman kung nasa tabi mo lamang o nasa inyong tahanan ang iyong guardian angel. Kailangan lamang na maging mapag-obserba at parating magtiwala sa Maykapal, anuman ang pinagdadaanang suliranin o problema sa buhay. Madalas ka na bang nakakakita ng mga balahibo o pakpak ng ibon? Sa mga lugar na minsan ay hindi mo naman inaasahang makakita nito. Minsan siguro ay napahinto ka na rin at napaisip kung saan nga ba ito nanggaling o nagmula. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay isa-isahin natin ang mga sekretong kahulugan at mga nais ipahiwatig ng mga balahibo ng ibon o pakpak na iyong nakikita. Isa itong patunay at paalala sa iyo na ang iyong guardian angel ay nariyan lamang at nakabantay sa iyo. White feathers. Kung sakaling makakita ka ng puting balahibo, ito ay senyales o palatandaan na ang mga yumao mong mahal sa buhay ay nariyan lamang at parating nakabantay sa iyo. Ang puting balahibo ay simbolo ng pagmamahal at proteksyon. Pink feathers. Ang balahibong ito naman ay simbolo ng pagmamahal na nagpapahiwatig na kung sakaling ikaw ay nalulungkot, ay huwag na huwag kang mag-alala, sapagkat marami ang nagmamahal sa iyo ng totoo. At kung ikaw naman ay nasa isang relasyon, ikaw ay labis na minamahal ng iyong kapareha o ng iyong partner.
Red feathers. Kung pulang balahibo naman ang makita mo, ito ay patunay lamang na huwag kang panghinaan ng loob sa anumang kinakaharap mong suliranin sa buhay. Dahil ikaw mismo ay nagtataglay ng mga positibong enerhiya, pagiging passionate sa anumang ginagawa, at lakas physically. Orange feathers. At kung sakaling orange na balahibo naman ang iyong makita at mamataan, ito ay isang paalala sa iyo ng iyong guardian angel na pakinggan mo lamang ang iyong instinct o ang iyong saloobin dahil ito ang iyong tamang gawin. Manatiling positibong mag-isip upang maghatak pa ito ng swerte sa iyo. Yellow feathers. Ang dilaw na balahibo naman ay nagpapahiwatig ng mensahe na huwag kang matakot na maging mapagkumbaba at magtiwala sa iyong kapwa. At sa parehong pagkakataon ay manatiling focus ka sa pag-abot ng iyong mga mithiin at mga pangarap sa buhay. Green feathers. Ang berde ang pinakaswerteng kulay ng balahibo na maaari mong makita. Dahil ito ay simbolo ng pera, kayamanan at malusog na pangangatawan at maayos na pagsasamahan. Blue feathers. Ang pagkakita mo naman ng asul na balahibo ay nagpapaalala sa iyo na maging kalmado ka lamang at matutong makinig muna bago manghusga o magdesisyon at huwag maging padalos-dalos sa mga bagay-bagay. Gray feathers. Ang kulay gray naman ay maaaring sagot sa iyong mga hinihiling o dasal na panalangin. Hindi ito nangangahulugan ng oo o hindi na sagot, bagkus ay maaaring hindi pa ito ang tamang panahon o perpektong pagkakataon para sa mga bagay-bagay na iyong ninanais. Brown feathers. Ang balahibong ito naman ay sagisag o simbolo ng katatagan at respeto o balanse ng mga bagay-bagay sa iyong buhay, gaya ng pamilya at pananampalataya. Black feathers. Ito naman ang kulay ng balahibo na konektado sa iyong kaibuturan. Ang ibig sabihin, isa itong paalala sa iyo na ikaw ay malakas at makapangyarihan, at anuman ang iyong naisin ay magkakatotoo at magaganap basta isapuso mo lamang ito at paniwalaan.
Feathers with purple touch. Kung may mga batik o marka naman ang balahibo ng kulay na lila o purple, ito naman ay nauugnay sa espiritualidad at pagbubukas ng iyong landas tungo sa espiritual na kaganapan o psychic ability na maaari mong tinataglay. Ikaw, alin na sa mga kulay ng balahibong ito ang madalas mo nang nakikita? Subalit tandaan na anuman ang mensahe na nais ipahatid sa iyo ng iyong guardian angel ay manatili lamang dapat na bukas ang inyong isip at puso at huwag matakot na kausapin sila at humingi ng gabay dahil lagi lamang silang nariyan at nakabantay. At kung sa unang beses na makita mo ang mga balahibong ito at hindi mo agad ito naunawaan, ay huwag kang mag-alala dahil paulit-ulit itong magaganap sa iyo hanggang maintindihan mo na, o di kaya naman ay sa ibang paraan na. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES TV, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES TV, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES TV, dito yan sa BHES TV, dito yan sa BHES TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa BHES TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong.